Winawagayway nila ang kanilang mga panyo, mga bimpo. Ayun na mismo yung lubid sa harap natin guys. Oh. Sobrang dami ng tao.
Good morning guys. Samahan niyo kami, pupunta kami ngayon ni Migs at ng aking nanay sa translasyon ng Nazareno. Ando doon na pala si ano guys, si Airpat. Ando doon na siya, pupuntahan natin. Kasi nauna siya, alas dos siya pumunta doon. Hintay niya yung misa, nagmisa pa siya. <clears throat> Sabi natin masyado siya maaga. Eh, alas kwatro tayo punta. Tara. Dito na tayo guys, malapit na sa grandstand, nagpark sa likod ng Manila Hotel. Iwan natin yung mga mahalagang bagay sa ating motor. Tulad ng mga tsinelas, mga wallet, ah, ganon, card, cellphone. Pero ngayon, magbablog tayo. Dali natin yung cellphone. Dala-dala lang natin guys. Mga dapat mga ano lang eh. Cash na halagang uh, one hundred pesos. Dala-dala lang natin guys. Ano lang. May susi ng motor mo. Tapos itong panyo, sa one hundred pesos. Ganun lang naman eh. Pag naligaw ka, o kaya napalayo yung ano, napalayo yung translasyon Nazareno. May pamasahe kang one hundred. Papunta dun sa kung saan ka nagpark. Tapos ayun. Siyempre dapat meron kang panyo. Pamunas. Tara guys, punta na tayo doon sa lokasyon ng Nazareno. Ayun na nga guys, time check.
Hawak ko si
five fifteen A M Palabas na yung translasyon, yung Nazareno, palabas na doon sa grandstand. Malapit tayo kasi sabi, kanina pa yun, palabas mga four thirty. Malapit na tayo doon sa ano, sa Nazareno. Kanina pa doon sa airport.
Dito lang sa gilid guys yung ating mga rescuers sa mga Red Cross. Time check guys, five twenty A M At nandito pa lang yung Nazareno sa ano, sa stoplight ng Padre Burgos Street saka Katigbak Parkway. Dami ng tao dito pa lang. Tingin ko hindi na tayo makakalapit doon. Solid na yung uh, dami ng mga tao. Ah, balitaan natin sila Miguel. Ayun guys, nakita na natin sila Miguel. Yun pala yung Nazareno eh, sa stoplight.
Oo.
Ayoko na lumapit, daming tao. Diyan pa lang sa may ano. Di pa ako nakakatawid sa tawiran.
Hmm.
Ha? Daming tao.
Daming tao, tingnan mo. Oh. Ma, tingnan mo tama.
At naka-ready sila. Dito ka tumingin mo. Kanina pa yun nandito eh. Feeling ko gusto nyo sumabay kasi last time, ah, kasama niya yung mga anak niya lahat, kompleto. Kaso, na-late kami. Kaya ngayon siguro nanggigil. Gusto yung maano, makapunta doon. Hindi siya nakapunta last time eh, kasi ang dami niyang kasamang ano, bit-bitin. Tumabi lang kami. Kasama siya. Tapos kami yung pinano niya, kami yung pinano niya ni Miguel. Nakapunta naman kami doon. Nakahawak kami sa arko. Saka sa tali, tas di na kami yung ano, di na kami tumuloy. Di na kami yung sumampa. Hindi man talaga kami sumasampa. Kasi mahirap talaga guys. Oy, galing, lumalapit sa atin yung ano guys, Nazareno. Papalapit sa atin yung Nazareno guys, tapos di siya umaandar. Feeling ko maya-maya mapupuno dito ng tao. Ayan na guys. Nazareno. Dito tayo sa gilid guys. Kasama natin ang Red Cross. Kasama natin yung mga Red Cross saka yung mga senior dito sa gilid ng bangketa. Ayan na guys, unti-unting napupuno dito ng tao sa bangketa. Ayan o.
At winawagayway nila ang kanilang mga panyo, mga bimpo. Mamaya try natin lumapit kahit sa tali lang. Pero uh, tingin ko hindi ko yun mabibidyoan. Kasi talagang mahirap pumunta ron, lumapit doon guys. Baka ma-damage pa yung ating uh, camera. Kaya pag lumiwanag, magbablog ulit tayo. Mamaya, see you mamaya. Ayun na guys, yung tali. Ayun na mismo sa harap natin. Try natin humawak sa tali guys. Tingnan nyo, ang daming tao. May mga gustong lumabas yan, nakataas ang kamay nila. Sobrang dami ng tao. Ayun yan, yan yung lubid oh. Sobrang sikip dito guys, taas tulakan talaga. Tapos pag gusto mo lang lumabas, taas mo lang yung kamay mo. Yan, tulad yan. Yan. Umaandar na guys. Umaandar na. Tara, try natin humawak ng lubid. Ayun na mismo yung lubid sa harap natin guys. Oh. Nasa balikat nila yan, tinatago nila pag ayaw nilang bitawan. Try natin humawak sa lubid. Nakahawak na tayo sa lubid guys. Alis na tayo.
Layo ang lubid, oh.
Balik na tayo kala Miguel. Ganun lang yun. Ay, hawak ka sa lubid, i-pray mo lahat ng lahat ng gusto mo i-pray, tapos pagbigyan mo na yung iba. Dito na ulit tayo sa bangketa guys. Nahanap natin sila Migs. Ganun lang yun guys, no? Huwag nyo na, hindi nyo na kailangan lumapit pa sa arko kasi talagang ano doon, mapipisa kayo doon sa arko. Kasi doon pa lang sa tali, ano na, delikado na, tulakan. Tapos yun na nga,
Pwede kayo mapuluputan ng tali. Hindi kayo pagbibigyan ng ano doon, ng mga tao doon na sabihin nyo, pumunta, gusto niyo pumunta sa arko. Lahat sila gusto pumunta sa arko. Hindi ka nun pagbibigyan. Yung iba doon, grupo-grupo pa. Sobrang dami nila. Ganun lang, wag, paglapit na lang sa tali doon. Doon ka na mag-pray. Yun na yung ano, yung kumbaga extension ng arko. Hindi na kailangan lumapit pa talaga mismo doon sa arko, guys. Doon na kayo mag-pray mismo doon sa tali. Extension yun ng arko. Makita nyo naman, sobrang daming tao. Yun, halos di mo na makita yung, yung tali mismo. Pero may video tayo ng tali na inangat nila ng saglitan lang. Kasi nangyayari yun guys pag ano, pag kami napupuluputan o may uh, muntik mamatay, o malapit nang mamatay doon sa tali. Uh, tinataas nila ng saglit lang para yung mapupuluputan is ano, uh, makaligtas, makaalis. Tignan nyo naman, sobrang saglit lang tayo doon pero hingal na hingal ako. Eh, sa tulakan nga, ganun, parang ang, ang konti ng hangin, ah, hindi ka masyadong makahinga. Tapos nagtutulakan pa, di mo alam kung saan ka makakarating. Kawawa nga yung iba na sa gilid lang, alam mo, ano, nag, ah, nag-ano ng hangin, naghahanap ng hangin. Nakaupo na lang, ganyan. Yung iba, kawawa guys talagang. Uh, nagtatrabaho ngayon ang ating mga tropang Red Cross. Ang daming ano ngayon, ang daming naimatay. Sobrang pagod din siguro. Hoy, yan na. Tapos na, nakapunta na ako sa tali. Hindi ako pupunta.
Hindi, hindi na. Baka may sugat ako sa paa eh.
Oh.
Mata pa ako, pinasa.
Sama natin si Migs.
Yeah.
May footage ako ng ano, nasa lapit ako sa tali. As inangat nila, nakita ko yung tali. Kaso wala akong footage yung hawak ko yung tali.
Wala. Ano, meron ako sa cellphone ko.
Pero okay lang yun guys, hindi mo na kailangan <laughs> makita yun. Kasi doon mismo, talagang halos makrash, na makakrash ka na ng kulukan, no?
Dibdiban eh, dibdiban.
Dibdiban doon. Hindi ko na mailabas yung cellphone kasi nasa bulsa ko. Talagang pitpit na pitpit ako doon kanina.
Diba, ito si Kuya. Ano doon sa pwesto natin kanina?
Nakahawak na ako sa tali, ma. Okay na. Oo. Yung tali yung lumapit eh. Kasi nandito ako eh, nag-aabang. Nagulat ako, nasa harap ko na eh. Nagbablog akong gano'n, no? Tapos nandiyan na yung tali. Uy, ayun na yung tali, guys. <laughs>
Si Daddy kaya asan na?
Oo, nahatak yan eh.
Oo. Hawakan yung tali.
Nahatak kasi ang mama eh.
Yung,
Paano mahahatain kung patagilid yung tali?
yung tali yung lumapit eh.
Yan, pabalik na tayo sa motor guys. Ah, imi-meet natin si Daddy dun sa may Petron. Tapos na rin daw siya mag, ano, mamanata. Tapos magsisimba tayo ngayon sa Quiapo guys. Tapos mamaya magpo-food trip tayo. Matik na yan. Food trip. Mamaya mag, ano tayo, magpa-vlog tayo dun sa mapupuntahan natin bukas na food trip kasi ay hindi lahat ng ano ngayon guys bukas. Madalas sarado yung mga kainan. Pero may mga alam kaming mga bukas na kainan. Tara guys, see you sa daan. Bye na nga guys, no? Atas lang natin mamanata doon. Atas lang natin magdasal. Eh, mimit na natin si Daddy. Tapos magsisimba tayo ng Quiapo. Tapos magpo-food trip tayo. Food trip. Daddy! Tayo! So yata magsimba ni Mama. Saan tayo? Kaya po, saan tayo? Tara guys, punta na tayo ng Quiapo Church. Marami saradong daan guys. Pero si Airpat, marami siyang alam na daanan. Halos lahat ng daan sarado papuntang Quiapo. Dito na tayo sa Avenida guys. Dito tayo nagpark. Tapos, lakad na tayo papunta dun sa Quiapo. Nasabi ko rin ba na piyesta ng Quiapo ngayon? Dati, may kwento ng tatay ko. Sama niya daw yung tito boy niya, tapos nagkikikain sila sa mga tropa nila dito na nakatira sa Quiapo. Kaya guys, see you mamaya doon sa simbahan, banda. Medyo mahirap mag-vlog habang nagbabantay sa cellphone. Sabi ko, medyo mahirap mag-vlog habang nagbabantay sa cellphone. Kaya see you mamaya sa simbahan.
Baka bigla mag-blackout. Baka bigla mag-blackout cellphone.
Dito tayo sa Quiapo guys. Punas natin to sa mga arko nila. Pero,
Kaya't ika'y parusahan upang ang tungtungan mo ay Kamatayan.
thank you po.
Poong Jesus Nazareno, patawarin mo kaming mga makasalanan dito sa mundo.
Yung iba guys, ah, hindi na kayang pumunta doon mismo sa ano, sa arko. Yan na lang sila namamanata sa simbahan. Ayan na lang din sila nagpupunas sa mga arko ng iba. Eh, yun lang din naman talaga ang importante, yung pinaka-panata mo. Yung paniniwala mo. Yun ang mahalaga. Na guys, malapit na tayo sa simbahan. Ayan na guys. Ayan na guys, nandito na tayo ngayon sa simbahan. Ang daming tao. Pero ano na yan, expected na yan. Pero pray muna tayo saglit. So yun na nga guys, yun, hindi na tayo makapasok dun mismo sa loob ng simbahan. Puno na. Dito lang tayo banda sa arko. Yan, dyan lang. Sabi nga ni Kuya, hindi na makapasok doon. Naipit ka. Doon lang sila airpat oh. Ang banda. Kailan sila banda guys sa tapat sa baba ng arko. Diyan sila makapasok sa loob ng simbahan kasi ano, sobrang daming tao, puno na. Ayan na guys, kaatas lang natin magsimba. Punta na tayo sa ating uh, kakainan.
At dyan na nga nagtatapos ang ating adventure ngayong araw guys. Please subscribe at click nyo na rin yung bell icon para makita nyo yung latest adventures natin. Tapos, palike and share na din pala para marami pa tayong magawang adventures. Muli, ako si Justin. See you sa susunod nating adventures. Paalam!